Nahuli na may ibang kasama sa kama, kaya hiniwalayan ng ating makakausap na si alias Jemuel ang kanyang girlfriend na si alias Nadine. Pero ito raw si Nadine ay sising-sisi sa ginawa niyang kasalanan. Kaya naman ngayon si Nadine ay gusto nang makipagbalikan kay Jemuel pagkatapos niya ngang mahuli na may kasamang ibang lalaki. Yun nga lang, may bago na raw jowa itong si Jemuel. Eh, ano kayang gustong sabihin sa atin ni Jemuel dito? Na mabilis lang palitan talaga mga katulad ni Nadine? Oh, na <laughs> pinalitan ko siya pero mahal ko pa naman talaga siya. O baka may iba pa. Tanungin na agad natin. Huwag na tayo nag-speculate ng kung ano-ano. Chismis na datingan kapag kaganyan eh. Kaya naman, Jemuel. O eto, kausapin na natin. Jemuel, magandang tanghali sa'yo, pare.
Magandang tanghali po, Kuya Poy. Sa lahat po ng mga nakikinig dito po sa radyo, magandang tanghali po.
Yan. O, kumusta naman ang buhay-buhay? Si Jemuel po ay nasa Nueva Ecija. Kumusta ang temperatura nyo dyan ngayon?
Mainit. Kung ako, kayo dyan sa studio, dyan na lang kayo kasi dito grabe ang init.
Oh.
Yung kahit pagligo ko lang, paglabas, dalawang lakad lang, pawis na, sarap na bumalik.
Oo, kasi
Ganun kainit dito.
'di ba minsan diyan pa nairerehistro sa lugar ninyo o yung isa sa mga pinakamaiinit, 'di ba, yung heat index. Ayan, kaya o sige, meron ka bang tubig nakatabi naman diyan, electric fan na nakatutok o aircon <laughs> para swabeng-swabe ang pagkwento mo sa amin, Jemuel? Okay naman?
Nako, malamig naman dito kasi ang lamig ng ginawa niya sa akin. Basta ano naman, ready naman ako dito. Basta, ayun. <laughs> Sorry, medyo speechless ako ngayon dahil medyo nagugulumihanan lang ako sa mga nangyayari.
Ayan, oo. Yan, pero Jemuel, oo, kasi nga talaga nakakapantaas naman ng blood pressure ito nangyari naman sa'yo, no? Kailan ba nangyari itong nahuli mo na may kasamang ibang lalaki si Nadine?
Nangyari to 6 months ago. Galing ako sa trabaho ko. Siyempre, pagod na pagod.
Mhm.
OT nga ako nung araw na yun eh. Siyempre, mahabang oras. Talagang yung effort ko nung araw na yun nasa trabaho. Kaya hapong-hapo ako. Very exhausted. Pati isip ko magulo kasi daming problema sa opisina.
Mhm.
Daming nangyari. Daming sales na lumalabas na medyo hindi ko ma-meet, hindi ko makuha.
Mhm.
Eh, sabi nung araw na yon, sabi ko, ano na, tap out na ako. So, ginawa ko na lang yung lahat ng kailangan kong gawin, tapos umalis na ako. Boss, okay na ako ah. O, buti naman, may pinayagan ako.
Okey.
Pag uwi ko, grabe yung nakita ko, nagulat ako.
Hmm.
Siyempre, kinatok ko, may susi ako. So, binuksan ko yung pinto. Tapos, nagulat na lang ako. Parang itong si Nadine, eh, parang nagulat.
Hmm.
Nakita ko siya eh, oh, honey, musta? Parang nakakaramdam ako ng kakaiba. Kakaiba na parang medyo nanginginig siya. Tuloy lang naman yung sagot niya, pero parang, alam niyo sa aso na giniginaw, na parang nanginginig na hindi makontrol.
Pero ano oo. Pinawisan ng malamig, ganyan.
Eksakto, gano'n, pinawisan.
Hmm.
Tapos,
Pagkatapos, anong itsura niya nun? Nakadamit naman siya?
nakadamit naman.
Uh-huh.
Naka-ano naman, fully clothed siya. Wala naman, parang wala akong dapat pagdudahan, gano'n.
Uh-huh.
Pero, nung kukuha na sana ako ng damit ko, nagulat na lang ako, parang meron na siyang hawak.
Hmm.
Eh ako kasi, eh, ano naman, hawak na damit para sa akin, kumbaga preparado na.
Anong hawak? Oh,
Kasi, may habit ko kasi na, syempre, ano naman, medyo independent tayo, hindi naman tayo yung tipong, ano, pagsisilbihan tayo every time nung kasama natin.
Hmm. Uh-huh.
Ako din kumukuha ng damit ko. Aba, medyo nagdududa na ako na parang, hindi dahil dun sa ano agad, dun sa damit, pero parang may kakaiba sa kilos niya.
Okey. Bigla na naging masyado maasikaso.
Parang may pagbabago. Yun, masyadong maasikaso.
Hmm.
Nandoon na lahat, pati nga ata tuwalya kung tama pagkakaalala ko.
Ba, hindi mo pa sinasabing maliligo ka, pinaliligo ka na.
Oo. Eh, ano pa yun, kung 6 months yun, hindi pa ganun kainit yun.
Mhm.
So parang, eh, oo, ano ba,
<laughs> Oo naman, medyo malamig-lamig pa nun, gusto mo lang muna magpahinga. Oh.
may gusto ka ba mangyari, gano'n? O may tinatago ka ba na dahil may nangyari, gano'n?
Mm.
Tapos, ano na, syempre, ako, hindi ko tipo yung damit kasi parang may mga damit tayo na lumaki na tayo, so ayaw na nating suotin.
Aha.
Pagdating ko sa kwarto, grabe, yung nakita ko, nanlaki mata ko, madilim, pero may kita akong figura na alam kong ibang tao.
Mhm. Okey.
Ano, tawag dito,
Baka naman nagpapalit lang ng bumbilya. Madilim, eh.
nakahiga.
Ay!
Nakahiga sa kama namin.
Nahulog. Baka butiki yun.
Oo. Laking butiki naman. <laughs>
<laughs> Malaking butiki. Eh di ano yun, buwaya. Oh.
Ay, buwaya talaga yun. Kasi nandadagit ng ibang ano, ibang pagkain, ika nga.
<chuckles> Ayun.
Eh, yun nga, mabalik sa kwento.
Pero nakahiga pa? Jemuel, nakahiga?
Nakahiga, oo. Ano, mukhang nagpapahinga naman siya.
Oh.
Ibibigay ko na yun. Baka siguro pagod to sa huling ginawa. Pero mukhang ano naman, mukhang ako sigurado na ako nung araw na yun, kahit sobrang furious ko noon, Mukhang malinis.
Pagod. Hmm.
So, mukhang talagang natulog lang. Pero, hello, DJ, kung ikaw kahit kaibigan mo, hindi mo papatuloy sa kwarto mo, di ba?
Hmm.
Kahit matalik mong kaibigan, kahit lalaki pa yan, o same, o pareho kayo ng, di ba, best friend mo, di ba?
Ah, yung matalik kong kaibigan, malamang hindi ko papapasukin sa kwarto ko yan.
Mm.
Yung matalik ha, pero yung katalik kong kaibigan, iba kasi yun eh.
Oo. Mm. <chuckles> Mm.
Kapag ka letter K, katalik. O, di ba?
Mm.
Eh, syempre, sa kwarto tayo, doon tayo. O, ganun. Pero iya, <laughs> o, ayan na nga ang nangyari doon sa matalik niyang kaibigan. O, sino ba yun? Sino ba yung lalaking yun kasi?
Apparently, parang kaibigan ko din. Pero hindi ko
Oh.
na masyadong idedetalye kasi parang hindi na ano, parang ayoko na i-ano.
Okay, sige. Pero hindi. Oo.
Mm.
Pero itong kaibigan na ito ay matagal nyo nang kakilala.
Oo, kakilala namin.
At sino ang mas naunang kaibigan? Ikaw ba o siya?
Ako.
Ikaw.
Ako ang oo.
As in, tropa-tropa.
Mm. Ako naman kasi talaga ano naman ako, hindi naman ako yung sobrang mapagselos na, "Oh, sino 'to, sino kay" kumbaga kasi ang ano ko kasi diyan is may buhay ka.
Mhm.
So ano ko, kung may buhay ka or may makakilala ka, sige lang, by all means, wala naman akong problema.
Aha.
Pero mukhang medyo naging competent ata 'tong si Nadine kasi eto na, Diyos ko, di ko nga kakilala, di ko nga ata 'to kamag-anak, nakikita ko nakahiga sa kama.
Okay. Nang mm.
Parang sino ba naman ako para ano.
At ano ang paliwanag? Ano ang paliwanag? Punta na tayo kay Nadine. Ano ang paliwanag niya bakit natutulog doon yung kaibigan niyo sa kwarto ninyo? At hindi mo alam to ha, nung nasa office ka, wala siyang binabanggit o nandito yung ano mo.
Mm.
Pwede naman kasi yan, Jemuel, di ba, na halimbawa, inabot yung kaibigan mo na dito muna ako at makikipahinga, ganyan. Pero tawagan mo agad. Halimbawa, nahilo ka sa ganitong kainit na panahon, sabi mo, pare, baka pwede namang ano, sandali, nahihirapan ako huminga, ganyan. O sige, pasok sa kwarto, may aircon kami dyan, go. O, pero ito, unannounced, hindi sinabi sa'yo ni,
Mm. Oo, wala, wala, wala Kuya Poy, wala.
wala talaga.
Wala talaga, oo, nalikom mata ko.
Okay. Ano ang tinanong mo na kay Nadine nung nakita mo na merong natutulog or natutulog ba talaga o nagtutulog-tulugan? Yung tulog pero ang bilis ng tibok ng puso. Nagtutulog-tulugan yun eh. Yung hinihingal.
Mabilis ang hininga, oo. Parang hindi ko na maalala kung actually hindi ko na maalala pero tinanong ko siya.
Oo.
Nadine, sino 'to?
Hmm.
Hindi siya makasagot. Nag-uutal siya. So siyempre, medyo pagbigyan niyo na po ako kasi nung ano na yung kainitan, literal, ng panahon at kainitan din ng ulo namin, hindi ko na maalala.
Oo. Uh-huh. Mhm.
Pero ang sigurado ko, nagtaasan ang lahat na nagtaasan. Boses,
Mhm.
mga plato ata, konting plato, may involved na konting plato doon na nagtaasan, nagliparan.
Mhm.
Basta sobrang grabe talaga.
Pero habang nangyayari yan, tulog pa rin yung tao na nakita mo ron sa ano?
Ay, hindi, nagising na yun, Kuya Poy.
Ah, nagising na, kala ko naman tulog na tulog.
Nagising na kasi binato ko ng ano eh, unan eh.
Ayan na, oo.
Sino bang hindi magigising doon?
O, at nagsalita rin ba sa'yo? Anong paliwanag naman nung kaibigan na yun?
Hindi ko na maalala, Kuya Poy. Basta talagang sa ano ng emosyon ko, naghalo ang balat sa tinulupan eh.
Hmm. Bugso ng damdamin.
Oo, bugso, eksakto, bugso ng damdamin ang nangyari.
Hmm. Okay. So, inamin ba ni Nadine, o yan, nangyari na ang hindi dapat mangyari. Maraming salamat sa pagdedetalye at sa hindi na rin pagdedetalye ng ilang mga bagay. Ano? Okay. Umamin ba si Nadine na meron nangyari sa kanila?
Wala nangyari.
Ha?
Walang nangyari. Ang ano sa kanya ha, sabi niya, walang nangyari kasi nakadamit naman yung lalaki.
Sabi niya. Aha.
Pero syempre dahil sino ba namang matino ang hindi, sino kumbaga sa babae, may mga tamang hinala eh. Sino ba naman ang hindi maghihinala na eto kaibigan mo, natulog sa kwarto niyo mag-asawa na hindi sinabi, tapos sino ba naman gagawa ng gano'n?
Hmm. Mhm. Sino magpapatuloy nun? Unless nga may papapalitan halimbawa, papatulong, papapalit ng bumbilya.
Oo, sino magpapatuloy? Papatulong ano eh, nakatayo yung asawa ko sa ano, sa katawan ng lalaki.
Tsaka ano, o sige na, tabi na muna tayo dito, pare.
<chuckles>
Pwede ba yun? O masyado naman yata kayong close. Okay.
Sakto.
Oo, pero kumbaga hindi mo naman sila na huli na may, sa akto na may ginagawa, pero the mere fact na of course hindi naman tayo kahapon lang ipinanganak, Jemuel, 'di ba?
Eksakto, yun. Mm.
Hindi naman tayo uto-uto lang, eh kahit anong paliwanag ninyo mali at mali, kay meron kayong ginawa kay wala. At least, sabi ko nga kaya tinanong ko, sinabi man lang ba sa'yo na nakikipahinga yung kaibigan na ganito? Oh, wala eh.
Mm.
Walang sinabi talaga.
Wala.
So, natapos ang usapan na maghihiwalay na kayo. Tama, Jemuel?
Oo, at naghiwalay kami.
Right there and then.
Ano na kami, 3 buwan na kami maghiwalay.
Ngayon?
Then ngayon meron na akong girlfriend. Though hindi pa naman kami gano'n kabago.
Mm.
1 month, 1 month pa lang kami.
Mhm.
And mukhang ano naman, mukhang natutuwa naman ako kasi ramdam ko na mahal niya ako. At syempre mahal ko din siya.
Mhm.
Tapos eto, ikukwento ko na rin, Kuya Poy, para at least hindi na mabitin yung mga nakikinig sa ngayon.
Correct. O sige nga.
Nagulat na lang ako, biglang may nag-text sa akin, Jemuel.
Mm.
Unknown number, so akala ko scam, eh, uso ngayon. Eh, biglang lumusot doon sa contacts ko, eh, lumusot sa messages ko.
Mhm.
So, syempre, matinong tao tayo, tinext ko, new phone, who this? Para at least kunwari hindi halata.
Mhm.
Ako to si Nadine, bigla nag-chat. Sabi ko, o anong meron? Tapos, chinat niya agad diretso. Mahal pa rin kita, pwede ba maging tayo ulit?
Aha.
As in text, siguro nahihiya to, pero nanlaki mata ko, pero nakakaano lang kasi yung nangyaring yun, tapos bigla lang niyang gustong bumalik sa akin.
Mhm.
Unfair lang. Parang nakakaduda na parang pinaglaruan mo ko. Hello, pinaglaruan mo yung puso ko.
Mm.
Tapos hindi ko alam may kinikita ka, di ko alam kung ano nangyayari sa inyo, pero may, ewan ko ba, Kuya Boy?
Hindi niya naman daw yata nakita, patay nga yung ilaw. Madilim. Oo, wala namang kinikita.
The mere fact na nakahiga, di ba? Alam nga naman ako, kunwari kayo, kunwari, makikitulog ako sa pinakakwarto niyo, master bedroom.
Oo, yeah. Mhm, mhm. Yeah.
Parang sino ba namang,
Pero ikaw ba? Eto na ang tanong ko sa'yo naman ngayon, Jemuel, ano? This happened 6 months ago, yung engkwentro na yan between you and Nadine.
Oo, tama.
Ako naman, kukumustahin ko itong bago mong karelasyon. Siya ba ay sigurado ka na hindi lamang panakip-butas at hindi lamang para patunayan kay Nadine na madali lang siyang palitan at hindi na siya importante? Baka naman kasi maging, ano ba to? Baka maging kawawa lang kung magiging panakip-butas itong karelasyon mo sa ngayon. Sigurado ka ba?
Ay, hindi. Sigurado akong hindi. Talagang mahal na mahal ko siya kasi naramdaman ko at nakita ko na hindi naman sa compatible, di ko maisip yung bagong term, pero talagang very jive kami na, alam mo yung sa Frozen, sa pelikulang Frozen, may linya doon, we can finish each other's sentences.
Mm.
Mukhang ganun kami.
Mhm. Mhm.
Nararamdaman ko na talagang very common interest namin, na andyan siya para sa akin.
Oho. So meron kayong ano, merong special connection sa inyong dalawa.
Sakto.
Oo, yung tinatapos niya yung bawat statement ninyo. Basta siguraduhin mo hindi lang rin atribida yan, ha? Dahil nakakainis din kapag kayo may sasabihin ka pa lang, alam niya na kung paano tapusin.
Ay, hindi, hindi.
Mm. Lalo na kapag ka magbibiro ka, yung punchline mo, inuunahan.
Ano naman?
Oo, sayang.
Ay, hindi naman.
Sayang ang joke kapag ka ganun, Jemuel, alam mo naman yan.
Hindi. Hindi, hindi. Actually, tumatawa nga siya eh.
<laughs> Oo.
Hindi ko pa lang tinatansya ko pa lang kung talagang genuine na tawa or parang, okay, sige, patapusin na kitang joke mo na tawa.
Yeah. Mm.
Pero ano naman, mararamdaman ko naman sa puso niya na masaya siya kapag kasama ako.
Yun. Okay. Mm. Mm.
Itong jowa ko ngayon. Then ako naman, eto, I'm making this statement na sa radyo.
O, sige. Mm. Mm.
Yun, na talagang ganun din ako sa kanya na at grateful naman ako na nakilala ko siya. Kahit Sabihin natin na yung mga nakaraang event ng pag-ibig ko, ng buhay pag-ibig ko ay hindi talaga ganun kaganda kasi ako yung loko eh. Ako yung pinagpalit. Tapos ganito pa yung circumstance na nangyari sa akin. So, very grateful ako kasi nakilala ko tong girlfriend ko ngayon.
Yan. Jemuel, ano ang desisyon mo? Pababalikin mo pa ba sa buhay mo si Nadine bilang girlfriend, bilang kaibigan, bilang kakilala, or bilang ka na 1, 2, 3, umalis ka na? Paano ba ang ano niya, pagbalik niya kung sakasakali?
Hindi na. Buo na desisyon ko, hindi na.
Ayaw na.
Kahit kaibigan.
Yeah.
Kasi,
Kaya ito na ang pagkakataon mo naman, Jemuel. Kung meron kang gustong sabihin dito kay Nadine, go ahead, mag-message ka na lamang sa kanya para maging mas maayos na at mas maluwag na sa dibdib mo ang pagtatapos ng kwento ninyo na naudlot ng dahil sa kanyang panloloko sa'yo. Go ahead.
thank you, Kuya Poy. Nadine, tama na. Please, huwag ka na makulit. Huwag mo na ako tawagan, huwag mo na ako i-message, huwag mo na ako i-PM kasi ayoko na talaga. Kasi una pa lang, kung talaga mahal mo ko, hindi mo gagawin yun sa akin. Noong una pa lang, sana nung time na yun, eh, hindi mo na ginawa yun sa una pa lang. Hindi mo pa nga sinasabi sa akin kung sino yun eh. Kung sino ba talaga yun, o kung talagang ako ba talaga nauna o magkakilala kayo, o kaya baka magka-ex kayo dati. So, huwag na. So, mo kayo na lang.
Mhm.
Wala namang pipigil. Eh, maluwat na rin naman sa puso ko. Kung siya talaga mahal mo, kung ano man ang intention mo doon sa lalaking yun, go. Sige.
Wag.
Bahala ka na. Basta ako, wala na akong pake sa'yo.
Mm.
At please, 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 kung magmamahal ka, huwag mong ulit gagawin yun. Kasi hindi ka na worthy ng pagmamahal ng ibang tao kung uulit at uulit ka lang dun sa ginagawa mong kamalian.
Mm. Yan.
Yun lang po.
Maraming salamat sa iyong mensaheng yan, Jemuel, ano? At para sa lahat ng mga nakararanas nga nung bagay na na-experience nitong kapatid natin na si Jemuel ng Nueva Ecija. Ano ang pakiramdam mo ngayon? Mas lumuwag-luwag na ba ang dibdib mo? Jemuel, kahit papaano?
Yes, okay.
Oo.
Napaka ano.
<sighs> Ano no?
Sorry, medyo dead air ako. Pasensya na po mga kaibigan.
Oo.
Pero ang sarap sa pakiramdam.
Mhm.
Ang sarap na nasabi ko. Eh, well, bonus lang na kayo ay nakikinig sa akin. Pero salamat, salamat sa pagkakataong ito.
Mhm. Yan. At syempre, sisigundahan naman natin yung statement na yan ni Jemuel para doon sa mga pinagpapaalaman na at sinasabi na tama na, ayoko na, Ayos na yung mga panahon na tayo ay nagkakilala, nagkaibigan, pero nga nang dahil sa kasalanan sa ibang mga tao ho kasi, mga kapatid, ano, eh, once is enough. Oo, I'm sorry, yung iba hindi talaga nagbibigay na ng second chance, lalo na kung sa tingin nila ay malala na yung ginawa sa kanila. Wala nang second chance, second chance na pinag-uusapan. Kapag ka tapos na, tapos na, igalang po natin ang kanilang desisyon na yon. Kahit pa nga akala natin ay iisa yung mga iniisip natin noon, iisa yung mga plano natin sa buhay, lahat yon ay nasira for a reason. Katulad niyan, may ginawa kang hindi maganda at inayawan ka na, tinatanggihan ka na, irespeto na lamang natin yon. Hindi naman pwede na, lika na Jemuel, balikan na tayo. Total, lumipas naman na yung galit mo siguro sa akin, ganun rin ako sa'yo. I'm sorry, pero hindi ho lahat deserve ng second chance.